Sa isang pagtitipon ng media, di inaasahang nabanggit ni Gerald Anderson ang tungkol sa kanyang ex na si Kim Chiu. Nagpahayag siya ng paghanga sa aktres at sa kanyang dedikasyon sa kanyang trabaho. Ayon kay Gerald, "I'm so happy for her because talagang hardworking talaga siya. Yung bagong show nila na yon. Nakakatuwa kasi parang ibang Kim ang nakikita nila. Pero, I'm happy for her because talagang yun yung perfect word daw. Hardworking, sobrang nakaka-inspire." Sa kanyang opinyon, si Kim Chiu ay isang tao na totoong nagpupursige sa kanyang mga gawain at pangarap. Sinabi pa niya na si Kim ay lubos na masipag, na siyang isa sa mga nangungunang aktres sa industriya. "She deserves the success of her new show," sinabi pa ni Gerald Anderson bilang pagpapakita ng kanyang suporta sa tagumpay ng mga proyekto ng kanyang dating kasintahan. Ang mga komentong ito ay nagbibigay liwanag sa positibong pananaw ni Gerald Anderson tungkol kay Kim Chiu. Ito ay isang patotoo sa kanilang mabuting samahan, kahit pa sila ay hindi na magkapareha. Binigyang diin din ni Gerald Anderson ang kanyang pagkilala sa tagumpay at pagsisikap ni Kim Chiu sa kanyang karera sa industriya ng showbiz. Ano ang sa inyo sa balitang ito?